Wow! Woo! Jetzki time! Alright, so good afternoon, mga taga Iloilo. Kamusta ang baha dira sa inyo? Dire sa amon sa may Mandurriao, amo na ni kakusog, oh. Oh, may isda no, hala. May isda, oh. Grabe. Dalom guro ka, ano, taxi. May isda na di, no? May isda na di sa tunga sang dalan, no? Wala, pangita naman, no? May isda. Isda! Ito, guro, ay! Baha na di, oh. Why, dara nagsulod? Dara sa dalom. So, mabaha na dito ko, ari, ari. Pang check nila kung diin na tong hito. Oh, may isda mo, may hito dira siya nga nakita, no? So, ginalagas ni Manong driver. So, kita man, ah. Buna mo na di ko baha, oh. It's been raining in Iloilo, baha naman sa Iloilo City. Malagaw kita subong sa may baha. So, ari kita diri subong sa may Mandurriao, no? Ang masubo lang is wala kita subong gasolina. Kagapon pa ni ata naga-blink-blink. So, hopefully, hindi kita maubusan sang, ano, sang gas sa paglibot-libot diri sa siyudad sang Iloilo, no? Sa pag-check sang dalanon sa subong nga hapon. Time check, 4:15 in the afternoon. So, ari kita diri subong sa may Mandurriao, diri sa may Western, diri sa may hospital. So, amo na di subong ang baha, oh. Nan. Oh, ang mga motor, oh. Na. Oh, grabe ang kilat. Kita diri subong sa may Iloilo Supermart sa Mandurriao. Check naton diri ang baha sa atubang sa high school. Kay halin pa na di sang una, kada ulan na di gabaha na di. So, ara, oh. Kita nato, no? Mabaha diri subong sa Iloilo City. Good luck na lang sa baha. Oh, kita. Oh, bawa. Ah, you see? Kanami sang baha, ano, bawa. It's jet ski time. Jet ski. Jet ski. Oh, jet ski. Jet ski, jet ski. Jet ski, jet ski. Jet ski. Woo! Namiss naman mag-jet ski ba? Woo! It's jet ski time! Wow!
So amo na diyang sa may Mandurriao nga high school, amo na di ang sitwasyon once na magkusog ang ulan. Kita nyo ning baha. Nong, pwede ka overtake nong? Gusto ko tani mo overtake, alam basta mambalan tabla kamuti haw. Ang laway pa ni ay wala kita subong gasolina, basi maubsan kita. Gusto ko gid mag-overtake ya. No, overtake lang ko dong ah. Sorry lang gid nong. Ang baha hasta man lang dito dapit nga area. So good luck na lang diri subong sa baha. Oh, pati diri sa may atubang sang ano pa baha oh. Wow, nami tani kusugon. Wow! Woo! Jet ski time! Jet ski ah. Astig. Pati diri sa may Mega World baha no. Oh, ang mga ano tadi mga dalano na aton subong baha. Budlay lang ni maubsan kita gasolina. Kay wala kita subong sang gas. Wow, sa kakusog subong ng ulan diri sa may syudad sang Iloilo. Woo! Manami magpaligo! Woo! Woo!